Guys, lakas talaga makasosyal nitong damit na to. Alam niyo po ba kung magkano lang yan? Wala pa po yan one hundred forty-nine. Free shipping pa po. Tingnan niyo naman kung gaano magpasosyal. Oh, sasabihin mo po ba walang lamang pera tong bag ko? Sa ganda ng aking damit. Oh, ilalagay ko po siya sa aking yellow basket para po kayo makapili na ng kulay. Sobrang ganda. Lakas magpasosyal talaga. Hinihingal po ang lola nyo. O, ano pa po inaantay nyo? Huwag na po kayo magpatupik-tupik. Sobrang mura. Wala pa one hundred forty-nine. Magkakaroon na kayo ng ganito kasosyal na damit. Kaya hindi po siya magpapahuli sa mga eleganteng damit dyan pag pumunta kayo sa sosyalan. O, ano pa po inaantay nyo? Click na po the yellow basket sa itaas ng aking pangalan para magmukha na po kayo sosyal. Katulad ko, kahit walang pera. Bye-bye po!